Ay, message po ng ating ah, pangalawang Pangulo.
Mga kababayan, aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga Pilipino na sumusuporta at nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga kababayan natin sa Pilipinas, the Netherlands at iba't ibang panig ng mundo, napakalaking bagay para kay Pangulong Duterte ang pagtitipon ninyo para sa kanyang pag-uwi at kaarawan. Maraming salamat at napapagaan nito ang mga hamon na hinaharap niya ngayon. Alam din ni Pangulong Duterte na haharapin niya ang I C C na kasama ang lahat ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na ang mga kababayan natin sa Pilipinas. Sa kanyang pagdiriwang ng kanyang eightieth birthday, huwag nating kalimutan na ipagdasal sa Diyos na sana ay biyayaan pa siya ng mas magandang kalusugan at mas mahabang buhay. Hinihiling din natin sa Diyos na sana ay makauwi na agad si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Ang ating mga pagtitipon ay nagpapatunay ng lakas, tapang at paninindigan ng mga Pilipino. Sana ay magpatuloy din ang inyong suporta at pagmamahal sa ating dating Pangulo hanggang sa darating na halalan ng ating mga senador. Sa inyong kaisog suporta ug pag-ampo, kami nagasandig og naghinaot nga atong makabot ang hustisya alang kang Rodrigo Duterte sa mga Pilipino ug sa atong nasod Pilipinas. Shukran.
We love you! And now we will hear the message from
Magandang araw sa inyong lahat. Uh, dyan, sa mga nanonood nito, alam ko na nandyan kayo dahil sumusuporta kayo sa tatay ko. Birthday niya ngayon, masaya ako, nakasama ko kayo na mag-celebrate ng birthday niya. Uh, yun lang, nasa Hague siya ngayon sa Netherlands, nasa I C C. Kasi inaresto sa hindi tama na paraan, illegal na paraan, yung tatay ko at pinang, isinuko ni Bongbong Marcos sa mga doon sa Netherlands, sa I C C. So, kahit ganon ang nangyari, uh, masaya pa rin ako kasi nakikita ko yung suporta niyo. So, malaking bagay yan sa amin. Gusto ko malaman nyo na malaking bagay talaga yan. At uh, huwag na tayong tumigil hanggang sa hindi makabalik si P R R D.
Yes! Di titigil!
Kailangan malaman talaga ng administrasyong ito na hindi tayo pumapayag sa ginawa nila.
Duterte!
Palakpakan natin ulit!
Duterte!
At syempre, hindi namin kayo bibitinin sa entertainment. Nandito si Miss Danica!
Pwede na? Okay, magandang gabi sa inyong lahat. And happy birthday to Tatay Digong. Ako nga pala si Danica, taga Davao. Single? <laughs> Joke lang. Ang kanta ko po, sunod is, uh, kahit sa hirap at ginhawa, doon mo malalaman ng taong totoo sa'yo, di ba? May pera ka man o wala, lalo na pag wala kang pera, doon mo makikita kung sino talaga nasa tabi mo talaga. Di ba? Okay? O Tatay Digong, para sa'yo to. Lahat kami nandito. Kahit ako'y may sakit. Ayan. <laughs> Alam ng aking sponsor, siya tagabayad ng aking hospital. <laughs> Si, si Ate Sally, thank you. Thank you. Okay, gusto ko sabay-sabay tayong kumanta nito lahat, ha? This from Benny King. Parang mahina.
Volume, please.
Volume mo daw dito, tayo. Ayun. Yan, okay. Kung sino gusto kumanta dito sa stage, isa lang mic, dalawa pa lang. Okay. Sumayaw. Gumagalaw. Ay, bawal pala. Hindi pala yun. Iba na tayo. Si Elias na tayo ngayon, Elias. Sinong Idol Elias? Ako din. When the night has come at pinatay ang ilaw and the moon, it's the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. Hi, minasan! And darling, darling, oh, stand now, stand by me, stand by me. If the sky that we look upon should crumble and fall, but the mountain should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by. Ay, sabay-sabay tayo! O tatay ko, stand by Me.
Oh, stand by me.
Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. And again, happy birthday, Tatay Digong! Diba? Yes, Ken. <laughs> Happy, happy birthday. Your eightieth birthday.
Happy birthday, Tatay Digong!
Sabay-sabay tayo, ha? Okay. Okay, wala na po kasing oras lahat. Darling, darling, stand by me.
Uwi na, uwi na.
Oh, st- okay, everybody. seven fifty, kailangan na po natin umalis kasi talagang ano, wala na tayong oras.
That's right!
Maraming salamat sa inyong lahat.
Palakpakan natin si Galing
Thank you so much.
At syempre ngayon, we are going to give the awards sa lahat po ng mga pumunta rito.
Gumene.
Rito, ang hirap magtagalog, sorry. Meron tayong awards ng ten Most Fabulous in Green.
Yeah!
And as your name will be called, please join us here. Nandito ang ating sponsor, si Ma'am Sally, si Ma'am Luz, at si Ma'am Joy. Nasaan si Ma'am Joy?
Ma'am Joy Narita.
Ma'am Joy, nandito?
Come here.
Ayan. Ma'am Joy.
Kay sa awarding.
And our first winner is ten Most Fabulous in Green, Elma Takano!
Elma Takano.
Elma Takano!
Nasaan si Elma?
Ayan! Green na green din naman talaga. At syempre, Ma'am, akit ka dito.
Ayan!
Meron ho kayong pakorona. Ayan. Pasal Merry Christmas na rin.
Kukoronahan ang mga nagwagi.
<laughs> And next winner, we have Mini L C M Luxury. Ano to? Ano to? Ano to? Pangalan to?
Uwi na po kami.
Mine L C M. Mine L C! Mine L C!
Mine L C! L C!
Mine L C, join us here. And we have another winner, Mister Nick Pachello.
Ay, sorry.
Mister Nick Pachello, nandito ba? Vlogger, vlogger.
Vlogger daw.
Mister Nick, please join us here.
Dito, dito!
Ayan.
Yay!
And we have another winner na sobrang vibrant naman sa kanyang green, Bojo Sensei!
Wala tayong green.
Ayan, green na green kasi. Pati utak.
Ay, grabe. Wala akong green.
And we have another winner, Miss Juliet Ichijo!
Wow, thank you.
Yay!
Wala akong green.
And we have winner! Noguchi Maribel Pandili.
Alisin natin yan. Oh, yan, wala na.
Noguchi Lilibet Pandili. Nandito ba? And one more winner! Palakpakan natin si Shida Dizon!
Thank you. Nadali pa ako.
Yes, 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 yes. Alam ko na yan, alam ko na yan. And Mister Angelo Isidro! Angelo Isidro! Yes, ayan!
Thank you, thank you.
Ayan, John, ma'am, dito po. At syempre, another winner, Miss Kai Kapili! Miss Kai Kapili!
Hindi ako nakagrill eh. <laughs>
Ayan! Kai Kapili!
Okay, meron pang isang winner.
Sino?
Carlota Aoyama. Carlota Aoyama. Akyat po, ma'am. Hindi po siya masyado ready. Ito ang pinili ni Ate Risa Nagumo.
Ayan!
Yun na, kamusta? <laughs> Ayun.
Okay.
Palakpakan natin!
Palakpakan po natin lahat.
Oh, nakita tayo.
Salamat po.
See you on thirty, ne?
Apo.
thirty, see you on thirty, okay.
Thank you.
Palakpakan natin, thank you so much!
Rosemary Abe. Meron pa isang pahabol. Rosemary Abe.
Yes, I am. Yay!
Yay! Okay, thank you so much.
And thank you so much, everyone.
Hindi ako nakagrill.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Vlogger to.
And now, ma'am,
Ay, support mo naman ako! Kuya. Add mo ako, Jumir.
Mag-announce lang po ako, yung mga
Ah,
Saan?
basura po natin, huwag tayong mag-iwan ng basura.
Enzo, Enzo Aray. Nagpa-vlog-vlog ako ngayon.
Saan? Saan ka?
Onegaishimasu.
Ano, ano, ano?
Tapos
Sa
Dito ako, Japan.
maraming
YouTube.
Ha?
YouTube o TikTok?
salamat po sa nagbigay ng contribution para sa venue
Ayo, ah, YouTube.
Sa YouTube ako tsaka sa TikTok eh.
natin ngayong gabi.
that's right.
Ah, nag-umpisa pala ako sa TikTok.
Maraming maraming salamat po.
O sige, pa, pa, para mo ako sa TikTok.
Speaking of, ito isa yung mga puso pumunta po ang ating uh,
Tapos, ano pangalan?
Nico one two six six.
announcement.
Miko?
Ating nandito.
Ito, ito mo.
So if you, if you have a just a
Eh, si Miko, Miko.
Nico!
dito na po, lumapit na po sa atin
Ah.
Tingnan mo.
dito. At syempre sabay-sabay natin kantahin ang Pinoy
Ah, okay, okay. Okay, okay.
Oh, tingnan mo.
Ako!
Yay!
Ah, Nico.
To end our program,
Eh, kasi nung nakaraan,